May kinalaman nga ba si Gretchen Barretto sa mga nawawalang sabungero na umano'y itinapon sa Taal Lake? Tapusin ang video hanggang sa huli at sabay nating alamin sa videong ito ang katotohanan sa likod ng mga espekulasyon. Sa mga naglalabasang balita ngayon sa social media, mga telebisyon at radyo, dawit umano ang isang sikat na babaeng showbiz personality sa kaso ng nawawalang mahigit 100 sabungero. Ayon sa report, kabilang ang female showbiz personality sa mga isinumiting pangalan ni alias Totoy sa kanyang affidavit. Si Totoy ay katiwala umano ng mastermind sa pagdukot at pagpatay sa mga sabungero. Ang mga nawawalang sabungero ay sinakal umano gamit ang alambre at ang mga katawan nila ay itinali sa sakong may buhangin at saka itinapon sa may Taal Lake. Kasama raw sa sindikato ng mga sabungero ang isang female showbiz personality na ito. Pagsisiwalat pa ni alias Totoy, mayroong isang babaeng celebrity na dawit pero hindi niya muna ito papangalanan. Kasama umano ang artistang ito sa alpha member nang ibig sabihin kasama sa grupo. Hindi na idinetalye ng husto ni alias Totoy ang papel ng showbiz personality na ito, pero kabilang umano ito sa 30 mga pulis at sibilyan na pinangalanan niyang dapat kasuhan. Nasa inner circle di umano ng mastermind ang binabanggit niyang showbiz personality. Dagdag pa ni Totoy, nandoon palagi ang artista tuwing magkakaroon ng meeting ang grupo. Tiyak din anya na mas maraming alam ang artistang ito kung masakote ng mga kapulisan. Dagdag pa ni Totoy, handa na ang kanyang affidavit ngunit isusumiti lamang daw niya ito kapag kumpleto na ang hawak niyang ebidensya at nasa poder na niya mga testigong magpapatotoo sa kanyang mga alegasyon. Si Totoy ay isa sa 6 na security guards ng Manila Arena kung saan madalas ginanap ang mga sabong. Dahil nga sa umuugong na balitang mayroong babaeng showbiz personality ang dawit sa mga nawawalang sabongero, itinuro naman ng mga netizens ang artistang si Gretchen Barretto. Ayon sa ulat ng Bilyonaryo News Channel, kumakalat kasi ngayon ang espekulasyon sa social media na si Gretchen ang babaeng celebrity na tinutukoy nitong si alias Totoy na kabilang sa Alpha Member, ang pangunahing grupo umano na sangkot sa pagkawala ng mga sabongero. Bagaman hindi pinangalanan ni alias Totoy na naturang celebrity, agad nag-isip ang mga netizens na si Gretchen ang tinutukoy na showbiz personality. Nabatid na iniugnay si Gretchen sa kaso dahil sa pagtuligsa niya noon sa pag-imbestiga ng Senado tungkol sa mga nawawalang sabongero at sa relasyon niya sa gambling operator na si Atong Ang, ang madalas niyang tawaging Isabong Kingpin. Hanggang ngayon, walang opisyal na pahayag mula sa pulisya, NBI o anumang investigative body na nagpapatunay ng kriminal na koneksyon ni Gretchen sa kaso ng pagkawala ng mga sabongero. Siya mismo ay tahimik pa, wala pang komento si Gretchen o ang kanyang mga legal team hinggil sa naturang paratang. Anong reaksyon ninyo dito sa ating video? I-comment yan sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.